That kind of came during, like, right after I didn't make the top five. And admittedly, medyo naiyak pa ako sa banyo, trying to compose my thoughts, my feelings.
Nakauwi na ng bansa ang kandidata ng Pilipinas sa naganap na Miss Universe twenty twenty-three competition na si Michelle Dee. Sa programang Fast Talk with Boy Abunda, ilang katanungan ang sinagot ni Michelle. Isa sa kanilang napag-usapan ay ang hindi niya pagkakapasok sa top five ng kompetisyon. Aminado si Michelle na napaiyak siya nang hindi siya matawag sa top five, lalo na at pinaka-pinaghandaan niya ang question and answer. Natanong rin kay Michelle ang pagkakasali niya sa top five sa inilabas na social media post ng El Salvador Universe, na napalitan ng kandidata ng Thailand at kalaunan naman ay naglabas ng opisyal na pahayag at nilinaw naman ang kanilang pagkakamali. Paliwanag ni Michelle ay sa kabila ng pagiging handa niya na mapabilang sa top five, ay naniniwala siyang hindi niya kapalaran na mapabilang dito. Inamin niya na napaiyak siya nang hindi siya nakapasok, ngunit anya pa ay hindi perpekto ang mundo. Ang nangyaring pagkakamali ay hindi katulad noon sa nangyari kay Steve Harvey na mababago ang resulta. Humingi na rin naman raw ng tawad ang organisasyon at pinili niyang tanggapin ito kaysa mabuhay na puno ng katanungan. Wala raw siyang choice kundi tanggapin ang resulta. Sa paghingi ng tawad sa publiko ng El Salvador Universe, naitanong ni Boy Abunda kay Michelle kung humingi ba ng tawad sa kanya sa personal. Sagot ni Michelle ay hindi. Buong pahayag ni Miss Universe Philippines twenty twenty-three, I mean all I know is, that kind of came during like right after I didn't make the top five. And admittedly medyo naiyak ako sa banyo. Trying to compose my thoughts, my feelings, and then I saw the post, and then obviously it kind of messes with your head na parang what happened. But of course you know, I mentioned this in my broadcast channel. I say, I wish we live in a perfect world but we don't. As much as there shouldn't be room for error, there was, and ultimately, we just had to leave it to destiny. They're not going to change results. It's not a Steve Harvey moment. As much as I really wanted to be in the top five, I was prepared for the top five, it wasn't my destiny to be part of that, and they apologized. They said that it was just an honest mistake and I choose to just want to accept that instead of live my life full of these what ifs and curiosity. Because of they say that's what happened, then I really have no choice but to accept it. Sa isyong nanakawan siya ng korona dahil sa hindi pagkakasali sa top five. Saad ni Michelle ay mas nais niyang sabihin siya ay handa para mapasali sa top five. Hindi raw niya alam kung ano pa ang dapat niyang baguhin dahil binigay niya ang kanyang isang daang porsyento.
Maging ang iconic gown na kanyang sinuot ay karapat-dapat na mas nakilala, ngunit nais man niyang sabihin na rarapat siyang mapabilang sa top five, ay hindi niya kapalaran na mapasama sa mga kandidatang nakapasok. Hindi rin daw siya ang makakapagdesisyon sa ideyang nanakawan siya. Saad niya, "Again, as much as I want to say that I deserve to be there, it wasn't my destiny. Do I agree the robbed part? I mean, that's not for me to decide, honestly."